Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Grabe na talaga itong mga bashers at below na belt na nga kung makapanghusga kay Belle Mariano. Nagpost nga itong si Adrian Concept ng mga larawan ni Belle kuha mula sa Ultra Mega Expo noong ngang nakaraang mga araw. At grabe talaga ang naging sinabi nga ng nasabing basher na ayon nga dito sa kanya, ma-attitude daw itong si Belle Mariano at nagpupumili talaga na white ang isuot kahit hindi na umano nakaset na color ng team. Si Adrian Concept, isang ang stylist ni Belle, ay kaagad pinagtanggol si Belinda at narito nga ang kanyang buong sinabi. Maging ang pagtulong nga ni Belle noong nasalanta ng mga bagyo ay kwinestyon rin ng mga netizens. Maraming nagsasabi na hindi daw tumulong si Belle Mariano at hindi daw pareho sa uban na nagpost nga at nag-update sa mga tulong na ibinibigay nga sa lahat ng nasalanta. Kaya naman ay sa muli ay pinagtanggol pa rin ni Adrian Concept si Belle na ayon nga dito sa kanya, "One doesn't have to go public about everything, donating especially. But just to kindly let you know, Belle Mariano donated 100,000 pesos to the Diocese of Cubao Lay Formation alone for the programs and outreach efforts. This is among the many other organizations and foundations that Belle and her family donated to." At dagdag pa nito, "Belle and her family are private people. They help from the heart, not just as publicity stunt. True help is humble, not proud." Sa ngayon, nagpapasalamat na lang ang lahat nga ng taga-suporta ni Belle dahil talaga naman kahit na sa grabe ang bashings nito sa kanya ay hindi pa rin ito nagpapa-apekto.